Yan. Tayo po yung nasa bahay na. Eh, ari po yung ating lulutuin na. Hardinera po, ating pong ilalaga muna. Yan, ating po tinatanggal yung magulang po. Yan o. Yan ang ganda po, yan ang taba. Yan. Ating po hardinerahin po. Ari na ito, ito ano. Malambot na ah. Malambot na po, atin pong hihiwain po. Atin po natanggalin yung mismong ano po, matigas. Um. Dini. Diretso laga na po ito. Kaya pinakabili na rin ng mga pangrekado. Yan. Ah. Talaga po nga, no, ang loob oh. Puting-puti po. Yan. Yan ang ligat po. Mm. Iha. Ano po ating babaki lang sa apat para po malaki. Yan oh. Yan. Si Utol po yan oh. Nagpapa-adjust po ng ngipin. Kaya po hindi ating kasama pero pa pero pabukod na rin po. Yan. Tayo po magluluto. Katulad po natin ay si ano, si nanay po. Andun lang po, nagwawalis lang po ng ano, harapan. Eh. Gumaas na. Sumagak na po, sumagak na. Yan. Yan, ang sarap po na rin. Yan oh. Puting-puti po ang laman. Yan oh, fresh na fresh. Yan. Ah. Yan po. Yan, ang sarap po. Ari po yung matamis na mais. Ari po hindi na arit. Gawa ng ari po yung magulang na. Mm. Ang kukunin po natin yung malambot lang po. Yan. Iya. Sarap. Malambot po kaya ito. Yan. Ate po nga hati lang po sa ano. Sa dalawa po. Bali apat na piraso po. Yan, kayo po ba yung nangangain na rin po? Hardinerang ubod po. Mm. Ah, yan ang ligat po. Yan. Ano po yung diretso sigang na. Yan. Ang anod. Ya. Yan. Yari na po ah. Oh. Ya, marami din po ari pag ari maluluto. Yan. Atin na pong isisig ang aring ating hiniwang ubod. Mm. Yan. Ari po ipapakulo natin ng mga fifteen minutes ay ari na po ari. Yan. Yeah. Yan, dami po nito pag naluto. Mm, yan. Oh.
Pag po rin naluto ay isang kaldero po. Oh. Yan, atin na pong sisig ang din eh. Tayo pinagluto sa labas na ay. Gawa ng maganda po ang panahon. Ilang araw na pong mainit. Oh, yan. Yan, atin pong tatakpan lang. fifteen minutes po, ari luto na. Yeah. Ay, nakulo na po. Oh, yan. Talaga pong kulo agad. Oh. Yeah, pag may mga five minutes pa, luto na po. Mm. Yan, malamig na po. Atin pong pinalamig na rin ano, aring ubod po. Yan, ari naman pong karne. Ay, atin na pong hiniwa po. Yan, ari po mga ingredients, so itlog, lara, kamatis po, carrots, tsaka po aring Eden, tsaka po pineapple, aring, at tsaka po aring hotdog, pasas po, tsaka pickles, yan. Ate po makakatulong si nanay.
Hello po.
Yan. Si tatay po nasa likod. Naghuhukay po. Tayo po mga may tutulong. Tsaka si Mga Jasin. Yan, tsaka si ano, Dakula. Ah. Yan, atin na pong hinihiwa ring ubod. Ari po iulam natin mamaya tanghalian po. Si nanay po naghihiwa ng karneng baboy po.
Hello po.
Pinapaliit. Mamaya po tayo maghuhukay. Diyan sa ano po, sa tabi po ng minilik. Pinapantay po ang ano ay ang lupa. Para po malagyan po ba ng mga tent. Ari po iuulam ng ano po, mga trabahador po, nagtatrabaho. Kaya po tayo magluluto muna ng uh, ulam po. Si Utol Bombay po nasa bayan pa ay. Nagpapa-adjust po ng kanyang brace. Kaya po ay, kaya po katulad si nanay. Para po madali, maluto agad aring ating hardinerang ubod po. Yan. Sawang-sawa sa ano na yan. Sa ubod.
Mm.
Yara nanay ang karne mo.
Mm. Yan, tapos na po nating hiwain ang karne. Tayo po namin maghihiwa ng ubod.
Para madali nanay ano.
Para po madali at aripit talagang pantanghali ang panarip ng mga mga kaibigan ni Kainsan.
Trabahador. Nasarap po nito. Aray mo po pag may isang oras ay luto ah nanay.
Oo, gawa ng ari pong ubod po ay ano ay luto na.
Aray po yan daling maluto.
Kumbaga papasingawin lang. I-steam lang.
I-steamin lang po natin ng isang oras.
Yan po sa kamatis. Siya na po sa carrots. Sa tipong pipinuhan ng gayat na rin kamatis po. Yan na naman po yung lara. Ara naman, ara naman po yung kamatis. Yan, ara naman po yung hotdog. Ating hihiwain din po ng maninipis. Yan, bali, nagayat na po natin lahat. Oh, yan. Tayo naman po yung magigisa na ring karne po. Yan. Bawang sibuyas po. Yan. Tayo po yung nagluto na sa labas. Yan, mantika po. Yan, bawang po. Sibuyas po. Ate pong igigisa muna. Tapos ate pong ikukulob pagkagisa. Lagyan din ng paminta. Yan, asin po. Kamatis po, ating ihuhulog na rin. Kamatis. Yan, karneng baboy naman po. Para po maluto rin karneng baboy. Kaya po ating ginisa muna. Kaunting suka po. Kaunting suka. Ate pong papakapakatihin lang ng konti. Saka po konting tuyo. Yeah. Yan, ate pong tatakpan po ng mga ten minutes po. Luto na po, ubod na po ating lalagay. Yan, mekos-mekos na po yan. Lahok-lahok na. Yeah. Talaga pong anong bisa na rin. Yan. Yan, halo, ate pong halo-haloin lang. Para po magsama-sama ang karne at saka ubod.
Yeah. Yan, ang dami po niya pag naluto. Yan, ate pong papakapakatihan lang. Ate po lalagyan na ng Del Monte po. Yan. Para po lalong sumarap po. Ate pong lalagyan na rin ng ano po, harina. Para po lumapot. Yan, konti lang po. Mga tatlong kutsara lang po. Yan. Ara naman po yung pickles po. Lahok-lahok na po yan. Yan. Yan, luto na po. Ate pong papalamigin naman. Iya. Ate pong ilalagay na sa lienera. Yan, ate na pong napalamig na po. Ate pong lalagyan ng cheese po. Yan. Para po mas lalong sumarap ang ating hardinera po. Yan, ate na pong ilalagay sa lienera po. Yan. Itlog po sa gitna, tsaka po aring hotdogs, bye-bye tabi. Yan. Yan po ating mga ingredients na hiniwa-hiwa po. Ate po ilalagay sa pangilalim po. Para po, para po pagtaktak ay maganda ang style po ba. Yan, para po may porma. Yan. Carrots, lara po. Tsaka po pasas. Yan. Tsaka po hotdog. Yan. Lahat po ng layer ating lalagyan. Yan. Tsaka po ating lalagyan ng itlog po na binasag po. Yan. Yan. Pagkatapos po ng lagyan ng ganyan itlog, ay na po ang ating ginisang ubod po na may karne. <laughs> Yan, ating pong ilalagay na. Yan. Yan, ang dali po. Talaga pong, yan, ang sarap na rin pag inyong pong matitikman. Yan, oh. Yan, kailangan po ano lang, tam, sakto lang po sa lienera. Gawa na po iaalsa pa ay. Yan. Iya. Ano po yung mga nalagyan na, oh. Kami po tulong-tulong na, na ninda tatay po, tsaka po ni nanay, yan. Para po madali na. Ano po iulam ngayon tanghalian ay. Yan. Yari na po. Ate pong sisigang sa ano. Sa kawali po na may tubig po. Yan. Ano po yung pasingaw ay. Yan. Marami din po nagawa oh. Yan, bali ano po. eighteen po lahat. Ng lahat po ng ating nagawa, eighteen. Yan. Nakulo na, nakulo na po. Ate po lalagyan na rin ano po. Unang layer po yan. Yan. Yan, ari po pangalawang layer. Yan. Kung tatakpan na. Ari po pag may isang oras ay ari po luto na. Yan. Ate pong dudubduban ng apoy. Yan. Ang, pa, ang paggatong po natin palapa. Walang ngayon po nag-iinit na ay. Yan. Ate po dudubduban.
Yari na.
Ito na po, may isang oras na po. Oh. Yeah, yan. Sarap nanay. Yan po. Eh, tayo po'y ano na, kakain na. Diretso na po tayo paghuhukay. Yan, ang sarap na rin. Yan. Tayo po'y tatapos na magluto. Tayo naman po'y maghuhukay na rin. Yan, ata tayo nauga na. Yan. Yan. Nauga na. Tatay, barita, barita. Yung barita malaki.
Yung pare. Ba't kanina yan? Lambot kanina ang aking.
Hindi baka di kita. Sige.
Hmm.
Ha, tayo nauga na.
Hmm.
Sige po. Sige.
Tuhugin mo din ang barita.
Sige. Yan.
Ano pa?
Madadali na po aray, oh. Sige, fire.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ah, maganito pa.
Kabila, ang kabila, doon naman sa kabila.
Saan po?
Doon.
Ah, para tuwang-tuwang na po.
Dito, dito.
Sige po.
Yan, diyan ka, diyan ka, diyan ka.
Dito.
Sa gitna, di, tuks mo din eh.
Sige po ba?
Yan, oo. Oo. Ano niya maigi?
Lang. Aba, ala.
Hmm. Okay.
Sige.
Hmm. Awa, awa.
Matibay tatay.
Tibay pa eh.
Matibay po. Talaga pong
Aba. Ba, eh.
yun di pa.
Nauga na. Nauga na.
Nauga na nga po. Hintay pa parto, pa parto.
Hmm.
Pag ano.
Nauga ay.
Nauga ah. Nauga na po. Testing. Dini oh. Yan. Nauga na. Yan. Sige. Isa pa. Hmm, sala. Yan. One.
Hmm.
One, two, three, go. Yan. One. Eh.
Eh, hindi tayo sabay-sabay ay. Isa, dalawa, tatlo.
One, two. Sa.
Paparini daw, paparito naman. Bakit pag, pag malambot pa rin eh?
Saan po?
Para pagpaikuti.
Papara naman.
Mm-hmm. Pag ano.
Papagan po ano?
Mm-hmm. Sige, inyong tugsukon dyan. At aking baka kakabigin pa rin eh. Oo, tapat na, natango na ay.
Sabi niya. Di papara yan.
Hmm.
Ba, wari kay
Bungo na yan.
bungo ano? Din.
Ba? Yan nga, yan, kay Kuya Oroy kahit di limang ugat. Kay Kuya Oroy.
Bungo. Dito.
Hmm, para to.
Papara to. Papara ba? Sige.
Eh.
Ay, talaga matibay pa.
Pero nakakiboy pag...
Ay, di yan po.
Mm. Hindi nga, natuha kanina eh.
<laughs> Yan. Bali, natanggal na po. Talaga pong agdas pawis pag ano, pagkataas. Yan oh. Para po siyang turumpo oh, yan. Bilog na bilog. Ngayon naman po yung aring kabila. Ang titirahin na rin pong isang puno uli ng niyog. Yan, paikot uli. Kaya po tinatanggal para po magandang ano, magandang tingnan. Para wala pong tuod-tuod. Yeah.